Happy Sunday mga langga! Samahan niyo kami sa aming ganap ngayong araw dito sa aming bukid tahanan. Ang happy naman ng morning dahil napakaganda ng sunrise. Mamula-mula nga yung ating kaulapan ngayong umaga. Malamig din po talaga ang hangin hanggang alas siyete ng umaga. Maliwanag na at maganda talaga kapag hindi umiiyak yung kalangitan. Makapag-video kasi tayo dito sa labas, makagala-gala sa kapaligiran, makabilad sa araw, and then makapagmuni-muni pa. Sa umagang ito, si Bunso ang pinakaunang nagising sa kanilang tatlo. Tapos nasunod naman kaagad si Kuya at saka si Charlotte. Binuksan ko nga muna dito ang kusina para mainitan yung loob at saka naman kami naligo. Maaga kami naligo ngayon dahil maaga din sila nagising. At saka lang din po ako naghanda ng pagkain namin para sa agahan. Iniinit ko nga lang po yung mga natirang ulam nung nakaraang gabi. At dahil luto naman na din yung kanin, eh kumain na lang din po kami. Tara mga langga, sabay tayong kumain ng agahan. Wala sila si nanay sa time na to dahil nasa bayan sila. Yung kasama ko dito ay yung dalawang kapatid ko lang pero wala sila, nag-igib yata sa mga panahon na to. Pero nakakain na po sila. Pagdating naman ng alas onse, ayun si kuya nanghihingi ng gatas kaya pinagtimpla ko muna. Pinagtimpla ko na rin po silang tatlo at saka ko naman pinaglaro kasi may gagawin ako ngayon mga langga. So kailangan talaga nilang malibang dito sa labas ng bahay. Habang naglalaro nga po sila dito ay nagsampay muna ako. Hindi ko pa kasi masyadong tuyo yung mga uniforme ni kuya na nilaban ko nung nakaraang araw. Kaya ayan, nilipat ko muna dyan sa labas. Habang pinapatuyo ko yun kasi sure ako madali lang talagang matuyo yung mga damit dito sa amin mga langga dahil malakas yung hangin. Tinignan ko naman kung meron pa kaming uling. So ito pala meron pang kalahating sako. By the way mga langga, napansin ko yung buhok ko dyan sa ulo, napanot na pala yan sa sobrang stress. Bigla tuloy ako nag-alala mga langga. Dinala ko na din po pala itong uling dito sa kusina dahil for today's video ay magpa-plancha tayo. So balik plancha ulit tayo dahil balik eskwela na. Ayan, pinagbaga ko muna mga langga para ilagay natin sa plancha mamaya. Habang nagpapabaga nga po ako ay inihanda ko muna tong mesa na gagamitin para dito tayo magplancha. Kumuha lang po ako ng kumot dahil dito natin idadanta yung ating mga damit.
Ba.
Binalikan ko na rin yung aking paplantsahin at ito na nga, super tuyo na sila. Noong mga nakaraang taon, hindi talaga ako nagpaplantsa ng uniforme kahit nag-uniform na si kuya noon.
Nun.
Napaplantsa lang din yung ibang damit kapag napunta kami ng bayan, tapos dala-dala ko yung mini iron ko, yung maliit na di kuryente.
Te.
Ngayon kasi meron na akong ganito at nabili ko pala ito sa palengke mga, mga langga, worth five hundred pesos. Kaway-kaway naman sa mga nakagamit nito. Ito talaga yung lumang plancha dito sa probinsya.
Siya.
Meron po kaming ginagamit nito dati. Hindi ko na alam kung nasaan na yun, pero hindi ganito kalinis mga langga. Talagang maitim na siya o maitim brown na siya ba? Parang puno ng rust, rustic type na siya. Itong nabili ko naman ngayon na bago, eh talagang super bago naman niya.
Siya.
Pero medyo magaan to kumpara dun sa mga luma.
Ka.
Kapag naman nadumihan ito ay kandila lang yung katapat niya. Tapos yung patungan nito mga langga, kumuha lang kami ng sartin na pinggan, dyan namin ipapatong para hindi masunog yung kung saan-saan natin ilalapag. So ang teknik nito mga langga, para hindi masyadong mainit, dapat paunti-unti lang muna yung ilalagay mo na, na baga. Yung kumbaga hindi siya napupuno ba. Grabe, sobrang nakakatuwa talaga na nabili ko to kasi gamit na gamit namin to ngayon. Lalo na ngayong pasukan, mga damit, mga uniform ng kapatid ko.
Eh magagamit talaga namin.
To.
After ko nga maplansya lahat ng uniform, sinama ko na rin itong mga pang-alis ko na damit. Sayang kasi nagbabaga pa at mainit pa naman. Sobrang sakit sa kamay mga langga, nakakangalay talaga. Sa wakas natapos rin.
Sa
So secure na yung uniform within Sa wakas natapos rin. So ayun, secure na yung uniform ngayong week. After ko nga magplansya, ito naman ang gagawin ko. Magugupit ng kuko ng mga bulilit na to. Sabay-sabay ko yan sila palaging ginugupitan ng kuko sa kamay at paa. Para isang gawain ko na lang at sabay ding tumubo. So every Sunday yan. Ito lang naman ang mai-share ko sa inyo for today's video. Kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutang mag-follow and mag-share. Daghang salamat. Have a good night. Bye!